Bago pa man tayo nakapag-post o nag-reel, may mga Pilipino lumaban gamit ang kanilang puso, tapang at dugo. Ako si Crisandra Claudia at ngayon, balikan natin kung paano ipinaglaban ng ating mga ninuno ang kalayaan laban sa mga Amerikano at Hapones. Noong matapos ideklara ang kalayaan, noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, dumating ang mga Amerikano, dala ang pangakong demokrasya. Ngunit sa likod ng ngiti, may bagong pananakop. Lumaban si Gregorio del Pilar sa Tirad Pass. Si Macario Sakay, tinuring nilang tulisan. Pero para sa atin, siya'y tunay na bayani. Dahil sa bawat Pilipinong lumaban, may sigaw na iisa, kalayaan o kamatayan. Noong nineteen forty-one, dumating ang mga Hapones. Muling lumubog sa dilim ang bayan, gutom, takot, at pang-aabuso. Ngunit sa bawat Pilipino, may apoy ng pag-asa. Ang mga gerila sa bundok, tahimik ngunit matatag. Ang mga babae, biktima man ng digmaan, ay simbolo rin ng lakas at dangal. Ang tapang ng Pilipino, walang kasarian, walang edad, walang hangganan. Ngayon, hindi na espada o baril ang ating sandata. Ang laban natin ay ang pag-alala, ang paggalang sa mga nang-alay ng buhay, at ang pagyakap sa ating kasaysayan bilang Pilipino. Mga kabataan, tayo ang bagong mukha ng kalayaan. Gamitin natin ang social media, hindi lang para mag-trend, kundi para magmulat, magbigay inspirasyon at magmalasakit. Ang kalayaan ay hindi lamang nasa pahina ng kasaysayan. Ito ay nasa puso ng bawat Pilipinong handang magmahal sa bayan. Ipagmalaki mo, Pilipino ka.